Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang umaga, kaagapay! Kamusta ka? Isang panibagong umaga na may hatid na panibagong pag-asa. Simulan po natin ang araw ng may kagalakan at pasasalamat sa Diyos. Ako po si Arwel Mendoza. Ang ating pong paksa ay magmumula sa libro ng Nahum, chapter 1, verse 7. Hayaan niyo pong basahin ko po ito. Unahin ko po muna sa English. Ang sabi po dito, "The Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in Him." At sa Tagalog naman po, ayon sa Magandang Balita Biblia, si Yahweh ay napakabuti, matibay na kanlungan sa panahon ng kaguluhan. Mga nananalig sa Kanya'y Kanyang inaalagaan. Si Nahum ay isang propeta. Siya po ay mula sa Elkosh, isang maliit na village sa northern Israel. Ang librong ito ay naglalahad ng pagbagsak ng bayan ng Nineveh. Ito po ang capital ng Assyria na matagal ng kaaway ng bansang Israel. Nakita po ni Prophet Nahum sa isang vision patungkol sa kahihinatnan ng lungsod at gumamit din po siya ng mga dramatic na salita para po ilarawan ang pagkawasak nito at ang reaksyon ng mga tao sa mangyayari. In fact, kaagapay, ang Book of Nahum ang isa sa mga pinakamaiksing libro sa Biblia. It has 3 chapters. So I believe, kaagapay, kaya nyo pong basahin ito ng isang upuan lang. So going back doon po sa ating binasang passage, before verse 7, dinescribe po ni Nahum si Lord bilang isang Diyos na mapaghiganti at kaaway siya ng mga kumukontra sa kanyang kabanalan at ang mga taong hindi po nagpapasakop sa kanya. But on the other side, sa verse 7, bukod sa parusa ni Lord sa mga kaaway, nakasulat din po dito ang pagliligtas ng Panginoon sa kanyang bayan. Pinapakita lang nito na ang Diyos ay tapat humatol at tapat magligtas. So balikan po natin yung unang part o unang linya ng verse 7. Ang sabi doon, "The Lord is good." Siya ay mabuti, napakabuti. Imagine, napakasama po ng bayan ng Nineveh. Yet, nagpadala pa rin si Lord ng mensahero like Jonah and Nahum para bigyan po sila ng warning o babala na kapag hindi sila nagbago, ang kanilang bayan ay tiyak na lilipulin niya.
Kung tutuusin, kaagapay, pwede namang gawin ni Lord na wag na lang silang paalalahanan at wasakin na lang ang bayan nila. Pero pinili po ng Diyos na hindi gawin yon. And that's grace. At ang grace ng Lord ay umaabot po hanggang sa atin. Na sa kabila ng ating mga kasalanan at pagkukulang, nananatiling mabuti at tapat ang Diyos sa atin. Sa panahon ng kaguluhan, inaalagaan niya ang mga taong nananalig at nagtitiwala sa Panginoon. It is comforting to know sa ating binasang verse na isinulat po ni Propeta Nahum na kahit ang tigas-tigas ng ulo natin, kapag tayo po ay nagsuko ng buhay sa Panginoon, asahan po natin na in times of trouble, tayo po ay aarugahin ng Panginoon. Alam mo ba, kaagapay, na ang pangalang Nahum is an abbreviated form of the name Nehemiah, which means comfort of Yahweh. O, di ba? What a comfort, ano? Itong verse na ating binasa. And remember, kaagapay, when we say the Lord is good, God is good in His very being. It is His very nature to be good. Mabuti po ang Diyos. Kahit na hindi maganda ang nangyayari sa ating paligid, kahit na kabi-kabila po ang inflation, kabi-kabila po ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, kahit na nagkakagulo sa larangan ng politika, nagkakaroon ng dibisyon, nagkakaroon ng pagkakawatak-watak, lalo na sa simbahan, may mga di pagkakaunawaan at kung ano-ano pa. Mabuti pa rin ang Panginoon. And also, God is good independently. No one must help Him be good. Hindi po kailangan ng Lord yung kabutihan natin para masabing mabuti ang Diyos. Again, it His very nature to be good. Yan po ang nature ng ating Diyos. Mabuti ang Panginoon. Also, God is eternally and unchangeably good. Hindi po nagbabago ang kabutihan ng Panginoon sa sangkatauhan. Imagine from the Old Testament, panahon pa nila Adan at Eva, nila Moses, at sa lahat ng great men ng Biblia, nakita po natin yung kabutihan ng Panginoon sa kanila. At hanggang ngayon, nararanasan natin, nakikita natin, at nararamdaman natin yung kabutihan, yung goodness ng Panginoon sa ating buhay.
God is good in all His acts of grace. Yes, yung grasya po ng Panginoon ang nagpaparemind sa atin na kahit sa kabila ng katigasan ng ating ulo, sa pagiging pasaway natin, napakabait pa rin ng Diyos sa atin. May mga pagkakataon na nagkukulang tayo. May mga pagkakataon na nakakalimutan natin siya. Pero hindi po nagiging dahilan yon para hindi maging mabuti ang Diyos sa atin. At ang grace niya ang nag-e-enable sa atin na magpatuloy. Because without His grace, hindi po natin alam kung nasaan na tayo. Ganyan po kalawak ang grace ng Lord sa bawat isa sa atin. And also, God is good in all His plans and purposes for our lives. Ito po yung panghahawakan natin, mga kaagapay, na ang kabutihan ng Diyos ay nakikita natin sa kanyang perpektong plano sa atin. Pero bakit hindi minsan nangyayari or nagaganap yung kalooban ng Diyos sa atin? Dahil tayo mismong tao ang sumusuway nito. Pinipili natin na sundin ang sarili nating plano, ang sarili nating naisin o desires over dun sa kagustuhan ng Lord sa buhay natin. Kaya ano pong nangyayari? Nakakagawa po tayo ng mga maling desisyon sa ating buhay. Kaya mainam po na ipagkatiwala natin lahat-lahat sa Panginoon at tayo po ay maging aligned sa kanyang perfect plans sa ating buhay. Jeremiah 29:11, di ba? Yung plano ng Lord sa atin ay perpekto at hindi po ito hahayaan na mapahamak tayo. Kasi katulad po ng mga magulang natin, ang Diyos ang nais po sa atin ay mapabuti tayo at maging maayos ang ating direksyon. Kaya sunod lang po tayo sa Panginoon. At sinasabi nga rin po sa mga awit 34, mga talata 8 hanggang 10, mabuti ba ang Diyos? Totoo po, napakabuti ng Diyos. At ang writer po nitong psalm, ang sabi po dito ay, tignan mo at lasapin ang kabutihan ni Yahweh. Mapalad ang mga taong nananalig sa Kanya. Matakot ka kay Yahweh, kayo na Kanyang bayan, nang makamtan ninyo ang lahat ng bagay. Kahit ang mga leon ay nagugutom din, sila'y nagkukulang sa hustong pagkain. Ngunit ang sinumang kay Yahweh ay sumunod, mabubuting bagay sa Kanya'y hindi mauudlot. Taste and see that the Lord is good.
Ikaw, kaagapay, ano ang mga nais mong ipagpasalamat sa Diyos? Paano naging mabuti ang Panginoon sa iyong buhay? Kaagapay, maraming salamat sa iyong pakikinig ngayong umaga. Samahan niyo po uli kami bukas sa kaparehong oras, alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga, dito lang sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka ng Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.